Si Ramon Del Fierro Magsaysay ang ikapitong Pangulo ng Pilipinas, na kilala bilang Ragay o Presidente ng Masang Pilipino. Siya ay ipinanganak sa Iba, Zambales noong Agosto thirty-one, nineteen oh seven at pangalawang anak ni Exequiel Magsaysay at Perfecta del Fierro. Sa panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig siya sumikat bilang lider ng kilusang gerilya. Tinawag tuloy ng Magsaysay Guerrilla ang kanyang unit at nahirang siyang isang gobernador militar ng Zambales. Naging landas ito sa politika. Kumandidato siya at nagwaging kinatawan ng Zambales noong nineteen forty-six. Inihalal ni Pangulong Elpidio Quirino si Magsaysay upang maging kalihim ng depensa, upang mahawakan ang pagbabanta ng mga Hukbalahap o Hukbong Bayan laban sa mga Hapones na nag-organisa ng People Liberation Army. Nagtagumpay siya sa kampanya laban sa Hukbalahap gamit ang pareho mga solusyon sa militar at politika. Noong nineteen fifty-three, sinuportahan ng Partidong Nasyonalista at ni Carlos Romulo si Magsaysay upang tumakbo para sa pagkapangulo laban kay Quirino. Bagaman siya ay isang kandidato ng liberal. Nanalo siya at naging ikapitong pangulo ng Pilipinas. Sa panahon ng kanyang administrasyon, pinakilala niya ang mga pangunahing programa tulad ng reforma sa lupa, panlipunang kapakanan at mga gawaing pampubliko. Tinulungan niya ang mga magsasaka sa pamamagitan ng pagtatag ng kreditong pang-agrikultura at Cooperative Financial Agency. Si Magsaysay ang tinaguriang Pangulo ng mga magsasaka. Ngunit ang kanyang mga plano ay nahadlangan ng iba pang mga politiko na pumapabor sa mga mayayaman.
Siya rin ang boses na tagapagsalita laban sa komunismo sa panahon ng Cold War o digmaan sa diplomasya. Ginawa niyang miyembro ang Pilipinas sa SEATO o Southeast Asia Treaty Organization na itinatag sa Maynila noong Setyembre eight, nineteen fifty-four at inorganisa niya ang bansa ng Afro-Asians laban sa pandaigdigang komunismo sa Bandung Conference sa Indonesia.
Si Ramon Magsaysay ay namatay nang bumagsak sa Cebu ang sinasakyan nitong eroplano habang nangangampanya para sa halalan. Ang kanyang bise-presidente na si Carlos P. Garcia ang pumalit sa kanyang pwesto.